Ang sira, Paps?
Sir, maputol?
Ha? Ah, naputol.
Oo.
Ay, meron akong pandugtong yan, sir. Gusto mo ibigay ko na lang sa iyo yung pandugtong ng kadena. Meron akong missing link. Meron ka ba?
Wala ka sir. Ha?
Meron ka missing link?
Ito?
Oo, missing link. Yung pandugtong kapag ka naput...
Ito nga yun eh.
Ha?
Kaso, hindi siya tag, ano eh, oh. Umu umaano siya eh, umaangat eh.
Ah, naputol yung kadena.
Bibending ko eh, oh. Ha?
Naputol.
Oo, tapos na bibending ko eh.
Ah, ito, meron, may, meron akong missing link dito. Ibigay ko sa'yo. Ito, sir, oh. Meron ako rito missing link. Ito, oh. Ayan, oh. Ayan. Ilang speed yan?
Eh?
eight speed? ten. six.
Laki yan, ten lang.
twelve. Ito. Try natin to. Nasaan na yung ano na ito? Tapos, ito.
Eh,
Ito, sir, yung pandugtong.
oo.
Ganito yan, oh.
Gagamit ko lang.
Tapos, bubuka mo lang ng ganyan. Tapos, kakabit mo lang pa ganito, sir.
Kaya,
Yan. Tapos yung isa, sa kabila. Ganito. Yung isa dito. Tapos, pagdidikitin mo lang silang dalawa. Ganyan, oh.
oo. Dalawang oras na ako rito.
Ha?
Dalawang oras na.
Dalawang oras ka na rito?
Oo.
Ah, kanina ka pa pala eh. Tapos, pagka naikabit mo na, hahatakin mo sila, ibubuka mo to, to.
Ganun pa rin.
Ah, ito, ibubuka mo to.
Oo, oo.
Yan. Ayun, okay na yun. Tapos na. Tapos, kakabit mo na. Ay, i-cambio mo muna pa ganun. Papunta ron. Yan. Aangat mo muna, tay.
Oh?
Oh, ayan. Tay, ikot ka muna isa. Testing mo lang kung okay na. Yan, ikot ka isa, tapos balik ka rito. Ano tayo, okay na? Oh, ayan, makakauwi ka na niyan. Saan ba daan mo, tay?
Ah.
Saan ba daan mo?
Ito, ito, ito. Kaya kasi, Airport Road.
At ah, dito sa N A I A daan mo?
Oh, Airport Road.
Ah, oh.
Yes, ba, ano, sabi na.
Oh, ayan, makakauwi ka na niyan. Ay, wa, hindi ako naniningil, pre.
Ah, kaya, sige, sige, sige. Ah, saglit lang ako.
Ay, ay, ha?
Saglit lang lang talaga, pag gasolina.
Hindi, ay, hayaan mo na yan, pre.
Pag gasolina.
Hindi, huwag mo na alalahanin yan, pre. Alam mo, ah, maliit na bagay lang yan. Hayaan mo na yun.
Salamat kuya.
Ang mahalaga, makauwi ka na. Kan- Kanina ka pa pala rito eh.
Salamat kuya, ha. Oo, dalawang oras.
Dalawang oras ka na. Ayan, makakauwi ka na niyan.
Salamat kuya.
Sige, sige, sige.